Mysterious Wilderness Farm, Day 14 of Spring, Year 3. Ang current funds ay 1,113,374 gold at ang total earnings ay 6,674,663 gold. Ngayon, ayusin natin ang ating gamit. Mauna muna itong palakol, tapos yung piko, panggapas, pangbungkal, pandilig, steel pan, itong sword, master slingshot, tsaka iridium rod. Ngayon, lagay natin tong crab cakes at itong ating tsaa sa unahan. Okay, gising na tayo. Inom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. So, Sunday ngayon. Tingnan natin ano ba ang weather report. Tomorrow, it's sunny all day. Tapos, ano pa? Ang fortune natin, the spirits are somewhat annoyed today. Luck will not be on your side. Queen of Sauce, coleslaw. Okay, so now we have to go sa kaldera. Bakit? Kasi meron tayo, binigyan tayo ng fish. Tomorrow begins a 3-day festival in Calico Desert. Okay. Pasok muna natin dito yung isda. Hindi naman natin yan dadalhin. Busy tayo ngayon, busy. And then, ano pa ba? Ano pa ang kailangan natin dalhin? Ito. Ang gusto kong mangyari, itong aking ruby, i-upgrade ko yung aking Galaxy Sword. Level 14 eh. So, tingnan natin kung kaya maging level 15 siya. 15 o 16 pa. Tingnan muna natin pansinin yung mga <laughs> hindi natin kailangan pansinin. Pasok tayo dito sa kaldera. Dito sa trapdoor. Trapdoor na bukas. So, nandito ulit tayo sa forge. Lagay natin tong Galaxy Sword sa harapan at itong ruby dito. So, 15, it will make, magiging 15 na yung sword natin, tapos 72 at 96 na ang damage. So, yan. Kasi, Makikipaglaban tayo eh. Ang susunod pala 20. Wala naman tayong 20, 13 lang. So wala, uwi na tayo. Kailangan tayong pumunta dun sa 100. Level 100. Yun yung ano natin eh, mission. Skull Cavern Invasion. Final day ngayon. So, iiwan na natin. Iwan na natin tong ruby tsaka tong cinder shards. Pwede natin dalhin ito. Yan. Yung mga lucky, lucky. Lucky. And then, uwi na tayo. Uwi na tayo. Wag na muna natin pansinin yung mga forage. So, yan. Pabalik dito sa... Dito tayo babalik. Okay. Kailangan ano tayo eh. Yan. Kailangan meron tayong ibenta. It's raining. So, pasok tayo dito. Ayan. Kunin natin lahat yan. Yan. Lagay lang natin dito lahat ng pwedeng ilagay. Tapos, yan. Tsaka na tayo mag-isip kung paano ang mga, oh, meron may birthday kaso wala akong time, sorry. <laughs> Ang gawin natin, iwan natin tong mga para kay Clint. At iiwan natin yung hindi natin kailangan. Yan. Kailangan lang natin Galaxy Sword, yung Pico natin, Master Slingshot, at ano pa ba? Ito, magdala tayo nito. Ito, ba't ba ito nandito? Yung mga strange doll. So, iwan natin yan. Lagay natin muna dito. Yan. Yung strange doll, pwede na siguro itong ibenta. Hindi naman na kailangan. Iwan natin dito itong mga yan.
Sabi ko, alis na tayo. Hindi pa tayo makaalis. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ito, lagay natin dyan. Lagay natin dito. Kunin na lang natin ito. Tsaka na lang yung iba. At least meron tayong benta. May benta tayo. Ayan. Iwan natin dito to. Ano pa ang dadalhin natin? Wala na tayong dadalhin eh. Ang dadalhin pala natin lahat ng jade. Lahat ng jade dalhin natin. Tapos, gumawa tayo ng bomb. Kung kaya naman. Gawa tayo ng bomb. Yan o. Dalawa nito. At saka, apat ng ano. Apat. Ngayon, tago na natin tong iridium. Tago natin iridium dito. And then, wala na tayo yata. Magdala tayo ng isang warp totem. Ah, alam ko na. Kailangan natin magdala nito. Papapalitan ko to. Okay, punta na tayo. Okay na ba? Everything's okay? Mukhang okay naman na. Ito na yung ano natin. Sige, punta na tayo sa desert. Let's go to the desert. So, ayan. Nasa desert tayo. Oops, papalitan natin to kay Desert Trader. Ang papalit ko lahat, puro warp totem. <clears throat> Tapos, yung aking jade, papapalitan ko ng staircase. Ayan, staircase. And then, kailangan tayo. Ayan, yung mga dadaanan lang. Hindi naman kailangan lahat. Hey, what's that? Do you see what I see? Ayan, konti na lang, oh. So, ang kailangan natin, cherry bomb, bomb, mega bomb, tapos yung galaxy sword, itong master slingshot, yung gold pickaxe, syempre itong staircases natin. Kailangan natin ng pagkain. Ito.
Ito, dalhin natin. Wala pala tayong ibang food. Itong crab cakes. Ay, hindi. Mauna muna itong green tea, crab cakes. Tapos, isang warp totem. Dalhin na natin to kasi pag nagpunta tayo, pag bumalik tayo, diba? Tingnan natin. Ano ba to? What's this? Nothing. Baka ibig sabihin yan dangerous. So, inumin natin yung green tea. Tapos, minom tayo ng, kumain tayo ng crab cakes para may plus defense tsaka plus mabilis na speed. Okay, ayan na. Baba tayo. Ang kailangan natin makababa tayo sa ano, 100, level 100, floor 100. So, hey, what's that? Nakakuha tayo ng key gems, oh. Hey, what's that? Mas ano, pangalan nito? Ngayon, kumain tayo. Baka mamatay tayo eh. Yes, elixir. No choice. Dapat pala ito. Anyway, <laughs> baba na tayo. Baba. Baba ulit. Baba lang ng baba. Yan. Yee! <laughs> Ang dami namang ano, no? Huwag na tayong maano, matempt na kumuha ng kung ano-ano. Kailangan makababa tayo sa pinakamababa. Yan. 71. Although, ang dami sanang ano, no? Ang dami makukuha. Hey, parang gusto ko yan. Layo-layo. Ano yan? Iridium. Minsan may prismatic shard yun eh. Yung parang merong mga salita na bato. May mga nakaukit. Okay. Medyo malayo-layo pa yung ano natin. Bababaan. Huwag lang tayo magkakamali ng placement ng hagdanan.
Bagal naman yung mga monster. Madali naman. Ah! Ako rin mabagal. <laughs> Nung 54. So almost kalahati. Nangangalahati na tayo. Yan. Baba tayo. Sayang, no? Layo tayo. Sus, akala ko naman huwad naman pala yun. Oo. Layo tayo, layo, layo, layo. Naks, kala mo, ang galing, eh. Ang galing. <laughs> Naubos halos yung ano natin, no? Yung health. Ngayon, gumawa tayo ng maraming bomb. 3. Yan. Yan. So, medyo marami na yung bomb natin. Baba na tayo. 58. So, ayan. Malapit-lapit na yung ating goal. 70. Grabe, ang dami kalaban, no? And then, dito tayo. 16. Tapos, nasa 70 ba tayo? Anong level lang tayo? 80. Kulang pa tayo ng mga ano. Oh, no. Maano to eh. Matagal yung buhay niya. Marami siyang health. Yes! Namatay. Oh no, ang dami, no? Ayun pa. Oh, hala, ang dami, oh. Kailangan natin mapatay itong mga to. Mali naman kasi yung ano natin, placement ng we got to kill them. Oh. Ngayon, itong bomb. Lagay natin dyan. Ang hina nung ano natin. Konti lang yung paano. Konti na lang yung ating stairs. Tapos, to 30 lang yung ating ano. Ayan. Saya naman.
Inom tayo ng cup ng ano, tsaa. Tsaa, tsaa. Layo tayo. Wala eh. Talagang bababa tayo. Using the stairs. Yikes! Kailangan natin patayin to. Nakaipit naman yung ano, slime. We got to kill this. Okay. Ngayon dito tayo magpaputok. <clears throat> Wala naman pala yun. Akala ko naman eh, ano, gawa tayo ng bomb. Hindi pa rin tayo makagawa. Nakakainis. Ano oras na ba? 3 o'clock lang. Oh. Nako, ang daming ano. Ang daming kalaban. Yeah. Ayan, ayan na. Dito tayo. O, diba? Nagapi din natin sila. Oh, what's that? Layo tayo. So, 50 lang yung ano natin. Yes, di ba? So, makakababa tayo. Gawa pa tayo ng maraming bombs. Iba bombs away na lang tayo. Mag-bombs away na lang tayo. Oh. Ayan oh. May serpent. There's a serpent trying to bite us. Layo, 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 layo. Nako, dumami pa lalo, di ba? Konti na lang. Konti na rin lang yung buhay natin. <laughs> Kumain na tayo ng pangalan nito. Crab cakes. Para sure. Para sure tayo at kunin natin to. Oo nga. Kailangan natin ng bato. Kailangan natin ng maraming bato. Okay, go down. Ito. Nako, ayokong Grabe. Grabe, sunod-sunod do. Sunod-sunod yung mga serpent. Kinakagat tayo. Kinakagat tayo. Ayan, lagay natin dito. Dito rin. Kailangan natin yung mga bato eh. Yan. Dito kaya. Yan. Oh, hindi pala siya ano. Huwad. <laughs> Siya ay huwad na ano. So, gawa pa rin tayo ng bombs. Apat. Bombs. Isang bomb, tsaka maraming mega bomb. Dito kaya. Yee! <laughs> Sige, talon tayo. Jump in. 4. So, ito. Ganyanin natin. Ah! Ito naman mga ano. Uy, di ba? Yes. Ngayon, pwede na yata tayo makababa ng pinakamababa. Sana. Hey, parang gusto ko to ah. Nako, naipit pa tayo. Ang saya naman. Oh, di ba? Lagay natin dito. Kunin natin to. Yan. Nako, meron tayong kalaban. Ito oh. Take that. Take that. And that. Oh, di ba? Yan. Tayo tayo. Ayan, makakagawa na tayo ng ano. Ah, kaya-kaya na pala natin bumaba. Teka, inom tayo ng drink, ng green tea at saka yung field snack para buo yung ating health at saka ano, buo ba? O tama, buo yung health natin tsaka energy. Ngayon, oh no. <laughs> Dapat dito talaga, ano ka eh. Yes, may nakuha tayo. Lagay natin dito. Uy, meron pa dun, oh. Lagay natin dito. Ah! Ngayon, baba na tayo. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Wow! Sa level 100. <laughs> Nakakuha tayo ng 15 cherry bomb. At saka may nakuha pa tayong something.
Tingnan nga natin. Ang dami natin nakuhang iridium mo. And then, tingnan natin hanggang saan ba tayo nakababa. 104. 104. Pababa pa ba tayo? Oh, parang ayoko. Uwi na tayo. <laughs> Hindi pa kasi naka-level up yung ano ko. Hindi pa ganun ka-level up. Marami na ba tayo nabigay na cactus sa ano? 15. Oh, pwede na yun. Ngayon, iwan natin. Mag-iwan tayo ng bombs. Siyempre, tong staircase. At saka, what else? Wala na. Ito, to. Okay, uwi na tayo. Meron pa ba naiwan? Teka. Yung isa nun. Wala naman na. Ah, alam ko na. Kalahati. Kalahati ng tea lagay natin. Tsaka crab cakes. In case. In case na kakailanganin natin yan. Iwan na natin yung field snack. And then, we will go home. Hindi pa pala. Kasi, papalitan ko ito ng warp. Okay. Spicy eel. Hindi, kailangan ko nga pala yan. Ay, hindi ko yan papapalitan. Recipe, oh. 10 na ano, tsaka coconut. Ah, uwi na tayo. Let's go home. Yan, nakauwi na tayo. Yes. Ilagay natin lahat dito. Naka 81 tayo. Pati to. At tsaka ito rin dito. Ngayon, dito naman, 5. Ito pwede natin ilagay. Ito, ilagay natin dito. Tapos tong 5 dito. Tago natin tong warp. Baka kung anong mangyari. Sayang. Ang kunin natin ay ano, ito pala. Mauna to, pico, ito, panggapas, pangbungkal, pandilig, ang Galaxy Sword. Hindi pala yan. Ito muna steel pan, Galaxy Sword, Master Slingshot, Iridium.
Ngayon, pasok natin dito sa ref yung mga pagkain. Pasok natin dyan. And then, yung mga alahas, lagay natin dito sa loob ng lalagyan ng alahas. Ngayon, kukunin ko na lang muna lahat. Wala muna akong ilalagay. Baka hindi na rin ako magpa-participate bukas sa ano. Yan. Kunin natin lahat yan. Yan. Tapos ipapadala na natin lahat to sa shipment box. Yan, di ba? And then, lagay natin dito sa shipment box. Yan. Ito naman yung food. Lagay natin dyan. Ito pwede natin ilagay. Tsaka to. Dito to. Ito kukunin. Tapos ito. Andito si ano. Ito pwede natin kunin din, no. Lagay natin dito. Okay. Ito na ulit itong ano. Itong mga to, ilagay natin sa tabi dito. Kasi ipapaano natin yan eh. Ito. Tapos, kuhain natin lahat to. Kuhain natin lahat yan. Lagay natin dito yung mga kape. Ito, pwede natin ilagay sa ano. Ay, pwede natin ilagay sa dito sa mga jars. Ito rin. Tsaka ito. Ano pa?
Meron nga pala tayong ganyan dun sa labas ba? Tingnan natin. Ako, sana wala tayong mamit na ano. <laughs> Oo, ayun oh. Meron. Ayan. Parang meron pang isa doon na hindi umuusbong. Ano kaya yun? Bukas lalagyan ulit natin nung special na ano natin. Labas na tayo. Oops, sinahabol tayo. Okay. Pasok. Ngayon, lahat ng hoops lagay natin. Lahat ng hoops dito. Ay. Ito. Ilan kaya to lahat? 100? 100 plus? Yan, di ba lahat nalagyan natin? No, dito. So, lagay natin spice berry. Oh, meron pa oh. Lagay natin dito. Matulog na tayo. 1:30 na. Go to sleep for the night, yes. So, for day 14 of spring, year 3, kumita tayo ng 82,211 gold.